Ayan mga idol, ang frame na ikakabit natin. Pinalinisan ko muna kay Master para kapag naikabit na ay maayos. Ayan na si Idol, magpapalit na ng frame si Idol. Ayan ang frame ni Idol. Ayan mga idol, ang frame na ikakabit natin. Pinalinisan ko muna kay Master para kapag naikabit na ay maayos. Kasi saktong-sakto naman naulan mga idol eh, oh. 'Di ba? Para kapag ka ginamit eh may paglalagyan ng dumi. 'Di ba tol?
Opo.
Oh, pink na pink oh. Saktong-sakto naman kasi pink din yung lalagyan ni Idol ng box oh. Ito mga idol yung frame niya oh. Ayan. Halos parehas nga lang eh oh. Ang itsura. Ang problema nga lang dun mga idol, yung size ng seat post. Kasi ito 27.2. Sa pagkakaalam ko yung frame na yon ay 30.4 yata, ganun. Mas malaki. Kung natin kabit mga idol, check muna natin yung seat post na bago ba kasi mamaya eh hindi magkasya eh. Ayan.
31 nga. Oh.
O, di ba?
31 yan.
31 yan?
Opo.
Sigurado?
31.
O, sige, check natin kung 31 talaga. 30 kasi yan eh.
Malaki pa yung upuan mo, hindi ka...
Ito nga mga lodi oh. 31.6 nga yung seat post na gagamitin natin. Saktong-sakto. Ayan, seat clamp na lang ang problema natin at okay na. Check lang tayo ng seat clamp na ilalagay natin. Ayan na mga idol. Ayan na, ayan na. Kaunti na lang at matatapos na oh.
A few moments later.
Sombrero ka.